Magandang gabi mga birds. Pamana naman tayo. Ito lang huli natin, oh. Maliliit. Malabo kasi kasi tapos lang kalma ng ano. Oh, may abalon pa tayo. Abalone. Dalawang piraso. So maliliit yung isa. Pwede na pang ulam na din. May pang prito na. Kunti lang. Yung mga kasama natin, kunti lang din. Maliliit. No, buhay pa yung isa. Sabaw na naman tayo. Mga brods. Yan lang muna. Prito natin yan. Saka magsasabaw tayo. Yan mga brods, ang ating pamprito. Yan. Ang ating sinabawan. Yan o. Kumukulo na. May abalone pa yan. Sinabaw. Saka yan. Yung ating ano.
Ano nilagay mo dun? Sinawsawan mo yun?
Hindi. Hindi lang yan kanina. Kumulo na mga brods. Ang ating sinabawan. Timplahan pa natin. Ang pangprito. Ang lasa kaya to. Ang ating sinabawan.
Sarap. Lagyan natin ng asin. Yan o. Pamprito natin. Para may ulam bukas.